Yan, yan, ikaw na. Ah, ikaw na. Sige na.
Um,
Sige, hanggang mo. Karating tayo dito.
Samahan mo doon para hindi makaalis. Yan lang, oh, lakad ng lakad ay.
Ah, doon tayo.
Happy Mansari Palangga. Ay, nahiya talaga ako.
Hello. Ngayon ba kaya five months na rin na?
Siyempre, iba pa rin yung pag tayo, pag tayong dalawa lang. Siyempre,
Ay, isipin mo na lang, maano sila. Mga buko, mga buko.
Talikod kami, talikod.
Sige.
Kaya talikod kami. Kunwari, di kami nag-exist ngayon.
Pikit mo na, pikit.
um, ano, um, wala talaga ako masabi pag ano. Naiyak talaga ako.
Mapikit kami.
Ah, pikit mo na.
Ah,
O, yan.
Andiyan pa si Papa.
Ngayon ka ba naiyak?
Um, siyempre, unang-una, ano pa ba tinatawa?
Batuhin na kita dyan, di ka pa nakapagsalita.
Hello.
So, dito ka. Ayan, um, unang-una sa lahat, happy happy Monthsary lang ga. Ayun. Talagang every monthsary napaka-memorable sa amin, di ba? Di ba, di ba recently lang, uh, June, July, June nasa Davao kami, July nasa Vigan. And uh, pang fifth monthsary is kasama namin si Tita Elise, napaka-special. Kaya palakpakan po natin, maraming salamat po Tita Elise. Nag-effort talaga na pumunta dito from U S, no? And syempre sa ating mga golden titas, maraming salamat. Ga Iya ako. Di, wala lang, simple lang, di ba? Um, thank you so much sa love, di ba? Sa love, sa effort, sa lahat-lahat ng ginawa mo sa akin, sa atin, di ba? And, syempre, dami. Kaya, ayan, um, I hope na marami pang mga monthsaries and anniversaries yung masaselebrate natin together. And basta yun lang yung bilin natin sa bawat isa na piliin natin, diba? Piliin natin ang bawat isa. Ano man yung mga problema, diba? Dito ako, alam mo yan. Share mo lang and share mo lang, di ba? And basta ako din kung may mga breakdown, hindi, hindi din ako magdadalawang isip na sa'yo ko, sa'yo ko ibubuhos or i-share ang lahat. Kaya basta ano lang, um, ano lang tayo, di ba? Um, pagmahalan lang, di ba? Kasi syempre, pag may love, di ba? With love, talagang makakalimutan yung problema, di ba? And most especially, trust, di ba? Oo. Basta tiwala lang, tiwala ka lang sa akin and ako mas may tiwala ko sa'yo, di ba? Alam natin na yung shinare ko sa'yo, yung Q and A natin na ano yung kinatakutan ko if ever na, halimbawa, di ba? May mga times na nagda-doubt ako, di ba? Pero ang inisip ko na lang is for the future na, di ba? Kung iniisip mo yan, nasa, sa, nasa mindset mo yan, talagang andun yung tiwala mo sa isang tao. Kaya alam ko, makaka-assure ako sa'yo. Kasi may tiwala ako sa'yo. And yun sa more months to come and anniversaries, and I love you.
Ikaw!
Kuya Alex!
Ano yan? Ano yan? Wow! Dumating na pala yung sa ano, sa ano yan?
Ano
Crab.
Ano yan? <laughs> Ay, grabe naman.
Ano, pirma pa ba kailangan?
Ah, wait lang po ha. <laughs> Siyempre, um, happy monthsary palangga. Ah, sabi mo nga, may doubt ka. May pagdududa ka. Pero huwag ka magduda kasi mahal na mahal kita. Alam yan, alam yan ng mga kapatid ko, alam yan ni Papa, alam yan ni Lola kung paano kita iyakan. Tama. Alam din yan ni Ate Angeli. Sabi ko, ay, ayoko mamaya. Basta lagi mo tatandaan na uh, mahal kita at hindi magbabago. Yun lang.
Ano? Tapos na kayo? Okay. Palakpakan natin. Pumalakpak naman kayo. Ayan. O, diba? Yun yung tunay na pagmamahal. No? True love. Kasi pag walang lumabas na luha, ang sabi nga nila, pag uh, sinabi mong mahal kita at papatunayan ko yan, tapos may kasamang luha, yan po ay totoong pagmamahal nararam, nararamdaman ng isang tao. Pagka umiyak. Luha ng pagmamahal, luha ng kasiyahan, luha ng kalungkutan. Ayan. Ano susunod?
Wala kasi tayong program, no? So, ayan. Kakain na tayo. Tapos maglalaro pa tayo. Di ba? Si Ate Susan umiyak, oh. Umiyak siya, grabe. Na-touch ka, ate?
Oh, I already did.
Alam niyo kasi si Ate Susan, ano, may pinagdaanan din yan. So, hindi ko na lang sasabihin, baka lalo siyang umiyak. Oh, laki naman. Oh, tingnan mo si Ate Susan umiyak siya. So, mag-message dito, ate. Ha? Dali. Umiyak ka na nga eh. Iyak mo lang yan. <laughs> Okay. So, wala na. No, wala na pong...
May advice daw sila, Tita Cap.
Ah.
Tita Bing, Tita Gina.
Ah, sige, tita.
Just, just a short advice, ganon. For them.
No, Tita.
Yeah, for them from us.
O, Tita Cap.
Okay. No, no, no. Ikaw na.
Huh?
Tita.
Ikaw na, Tita.
Ikaw na, mag-ano ka na.
You're the brain.
Oh na, ha? Hindi ako makabrain ngayon. Ikaw na, tita.
Kasi, eh, kasi nasa bit.
Ah, si Tita Elis na, si Tita Elis.
Okay, um, advice namin sa inyong dalawa is just trust, trust each other. Yun lang naman yung plus communi- constant communication. Kailangan yung sa araw-araw, kung halimbawa pareho kayo busy, at least you know, just say hi, kumusta na ang araw mo ngayon, kumusta yung school mo. At least may update kayo every day para walang miscommunication. Tapos halimbawa may tampuhan kayo, huwag niyong paumagahin. Pag-usapan niyo, mag-usap kayo, tapos solve yung problema. Yun lang ang ano ganun. Yan ang magiging ang key sa successful relationship. And I've been married for forty years and ganun lang ginagawa ko. Para ano lang, yung ano lang, constant, ano, hindi naman kailangan araw-araw kayo magkita kung halimbawa busy kayo. Yung ano lang, just to say hi, good morning, kumain ka na ba? Yun lang. Yun ang advice ko sa inyo. Saka yung ano, walang ano, walang dapat yung mga tampo-tampuhan, ano lang yun. That's part of it. Yeah. May excitement ba? Yun lang ang uh, bashers nyo, don't worry about that. Mas marami nagmamahal sa inyo kaysa mga bashers. Yun ang tandaan nyo. I mean, minsan below the belt, but ang isipin nyo, mas marami nagmamahal sa amin, ignore it. Ignore it. Yun lang. Mahal na mahal namin kayo lahat. Forever kami ng mga titas. Nakasuporta sa inyo. Whatever happens, nandito kami. Hindi kami mag hindi kami bibigay. We love you so
Ayan, palakpakan po natin ang napakagandang mensahe po ng kanilang uh, mga kasama. Lalo na si Tita Elis lang po yung ginamit para makapag-message ang lahat ng Golden Titas para sa dalawa. No? Pahabol bilang uh, ano ni Dodong Roel, no? Uh, limang buwan pa lang kayo, no? Five months pa lang yan. Marami pa kayong pagdadaanan, no? Marami pa kayong dagok ng buhay o pagsubok na pagdadaanan. Basta ilagay nyo lagi sa isipan nyo, dalawa, bawat isa sa inyo, na lahat ng pagsubok na malalagpasan ninyo, ayun yung magpapatibay sa inyong pagmamahalan. Yan, ganun po. Kapag na nalagpasan nyo ang lahat ng uh, binigay o pinagkaloob sa inyo ng Panginoon, matatag, uh, matibay at matatag yung inyong pagmamahalan. At, at kayo ay aabot hanggang sa dulo. Amen? Ayan. Okay. Kaya na tayo. <laughs> Wala na, wala na ang ano. Dong.
Puntahan ko lang si Fran.
Picture, picture. Ayan.
Kaya uh, hingi po tayo ng ano, pasasalamat sa Panginoon uh, bago tayo kumain. In the name of the Father, of the Son, of the Spirit. Amen. So Lord, thank you po sa lahat na blessing na binigay niyo sa amin sa araw-araw. Sa inyo pong pagpapatawad sa inyong mga kasalanan, sa inyo pong pag uh, uh, sa aming, sa inyo pong ano, uh, sa aming mga pagkukulang, sa inyo pong pag-unawa, mga Panginoon. Uh, Lord, i-bless mo po itong pagkain namin na magsilbing kalakasan namin sa araw-araw na malagpasan namin ang mga pagsubok na sa buhay and syempre ang misyon namin sa araw-araw. Lord, ingatan mo ang bawat isa sa amin hanggang sa pag-uwi. Uh, Lord, thank you po sa lahat. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Amen. The Father, the Son, the
Lapang na.
Okay, dampot lang kayo dito ng plato, oh. Kain na tayo. At marami pa tayong gagawin. Diyan.
Eh po mga kalingap, may pag magpag may pagtitipon na naman dito. Ay, may litson. May litson pala dito. Kala ko lamesa lang to. Meron palang laman.
Kal- grabe ka naman. Grabe namang paningin mo yan.
Ayan.
Di mo nakita yung laman.
Grabe. Ay.
Ito, ang tawag ito, litson.
Mm.
Nya, ito,
Litson yun.
Lilitsunin pala.
baboy.
Ikaw na pala yan.
Ba?
Yeah.
Ano?
Oo.
Oh.
Yung, yung litson, bababuyin pa lang yon.
Ito, ito, ito litson nga, ito baboy.
<laughs>
Okay lang?
Okay lang.
Uy, huwag ka tumawa yan.
Tawa ako, Kuya Awi.
Ayan po mga kalingap.
Huwag ka lapit dyan, baka masuntok yan. Sabi mo, itawa, tawa ka dyan.
Baka mamaya na-flying kick ako bigla nito ni Kuya Marios. Ay, grabe. Grabe ang ano, hinanda po ng ano, the golden na, uh, the golden hearted titas.
Ayan.
Ayan.
Dalawang cake.
Pang, pang kanya, kanilang fifth monthsary.
Ito, pre, diyan sandig mo, pre. Pre, diyan sandig ba para makita, ma, asa mo rin? Yan. Oh, oh yan. Oh, okay. Original ko, original. <laughs> Okay na. Basta. <laughs> Ay, tarain mo na yan. Wala. Sabi mo nga, sabi.
Ayan po, yung may mga high blood dyan. Ayan yung,
Ilang, ilang taon ka na dyan? Habang buhay po ako dito.
ay ito, kakatakot yan mga kalingap.
Kaya mo, araw-araw kita dadalawin.
Salamat sir, buti ka pa sir. Dumadalaw ka sa amin eh. Pamilya po namin hindi dito dumadalaw.
Ayan po mga kalingap, ano, dito sa Kubo, palagi merong mga handaan dito.
Kayo lang, dalawa dyan. Late.
Si Maria, nagpagupit ka?
Ha?
Bagong gupit?
Hindi, nung isang araw pa yan.
Ano isang araw pa yan? Up! Ang aking best friend.
Ayan po si Kalingap Awi.
Dapat tayo, ano ba?
Ha?
Dapat nilakad.
Ano?
Dito punta. Saan ka kabarto? Doon, doon kabila. Kunin mo. Sige.
Anuhin ko?
Ha?
Anuhin?
Sayaw.
Mamaya!
Bailey.
Oo, oh, magbaile tayo.
Saan mo yan? Bailihan.
Magbaile tayo.
Saan kumuha? One ticket man siya. One ticket, di pasok. One ticket.
Kasi kinakamay mo. Mainit talaga yan, sinugba yan. Hindi
Ano na, ano na.
Dapat nakahilira ko pa dito, oh.
Oo nga eh.
Nakahilira. Tapos pag magsasayaw.
Yo.
Diba pag mag...
O, dyan, okay yan.
Dapat may table-table din yan.
Oo, oo.
May table-table din baga.
Walang bawal sa amin, mga laki oh. Walang bawal. Yung kunin na.
Oh, yung champagne pakilabas.
Ay, nako! Palitin mo pa
Sir, sir, open gate na po.
Ha?
Open gate na?
Open na?
Dyan?
Hindi pa?
Meron kayong ticket dyan?
Wala eh sir, baka mag-open gate na.
Ticket.
Wala sir eh. Kailan, anong oras ang open gate?
Bawal mag-short.
Ah, bawal ka short? Sayang, nakasapatos na ako.
Sabihin mo, bakit ang mga babae dyan, bakit ka bikini? Sabihin mo.
Mayari tayo niyan, mayari.
Sabi mo, bawal mag-short. Sabihin mo, bakit mo babae dyan? Bakit, bakit na, na bikini lang babae dyan?
Ngayon, ngayon ako nag-short, bawal pa pala.
Yung mga babae dito, nag-bikini man.
Ano mahilig si si Admin
Sugod na ang sayawan.
Sayawan, pre ba, pre?
Sarado na ang
Pre, ang sabi ko sabi, yan, kaya sayaw niya, kuha. Ano ba? Sabot lang, kung, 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 kung bawal, ha? Ang bawal niya kay bago.
Kaya ko kaya ng speaker.
Ito, lamisa na po ito, lamisa yan.
Doon ka sa Purose.
Asan na yung cup? Wala ka mong dalang cup. Ay, tabo pa ng dala niya. Hoy, gabi na. Mais na po. Tapos, tingnan mo.
Ay, maluwang flash.
Hello. Ang mga dalaga po natin, galing pa po ito sa iba't ibang barangay. Ayan. Pupo kayo. At, at,
Ay, ay. Nag... Oh, bro.
Tampol.
Ba't? Hindi man.
Ikaw na.
Ara na, anak. Di ka man lang dinaanak.
Ikaw muna.
Hello.
Just give me money.
Yeah! Yeah! Just give me money. Yeah! Just give me money. Yeah! Just give me my money. Yeah!
Just give me my money. Yeah!
Ano daw?
Hindi niyo ako sinabayan. Tinitripan niyo ako. Kaya pala may plano ka na naman.
Ay, pa-picture mo na mga dalaga.
Ako lang naman pala yung prospect. O ikaw, nandito ka ba nagsisiksik ka? O ikaw.
Bro, akala ko may ano, sumingit lang ako.
O kaya nga, ikaw naman.
Ganun lang ako eh.
Pinawa ko pa yung cellphone ko.
Asan tong music dyan? Sheet music. Sheet music. Ayan, i-introduce natin yung ating mga dalaga, yung sa dulo po na nakadilaw, galing pa po ng Bukidnon yan. Ayan. Ah, Miss Susan. Ayan. Yung pangalawa, ay grabe. Ayan. Yung pangalawa, galing pa po ng Davao Oriental, Richel. Ayan. Yung pangatlo, galing po ng Irigayan.
Yung susi sa bonggo.
Ayan. Akin po yan, huwag niyong kunin yan.
Nasaan si Toto?
Ayan. At yung uh, pang-apat po na dalaga po natin, galing pa po ng uh, Qatar. Uh, galing ng Qatar yan. Qatar Man Samar. Ayan. At yung panglima ay walang iba, galing po sa Malalag. Ayan. <laughs> Yung pang-anim, galing po ng uh, Hulo-Sulo. Ayan. Yung pangpito po nating dalaga, galing po ng Basilan. At yung last po natin ay galing po sa galing ng Tawi-Tawi. Oy, music na kay magsugod na. Sweet music, maestro.
Bailihan mo na, bailihan.
Parang tunay, ano, yung uh, sinauna. <laughs> Oh, sampol! Toto! Kumuha ka na ng dalaga, Toto! Walang napili. <laughs> Ayan, libre lang po ang sayaw. Libre lang po ang sayaw. Ayan si ano, Alpe, Titay. Alpe. Ayan na, ayan na. Music. Ano na? Isa lang yung dancer natin. Wala wala kayo sa partner.
Oh, outfit check po. Siguro Tagalabo yan.
Ito yung rotating ano, rotating cam.
Asa si Pre Awe? Pre! Pre Awe! Dali, dali!
Ale!
Ito na isa. Five months.
Ano sinataan mo?
Ayan, pre, dito ka pre, banda pre.
Ha?
Na, iba ko tayo pre, oh.
Bro?
Sa likod, meron pa?
Wala pa isa, oh. Tupad mo sa imong asawa. Sama ka.
Oy, oy, ano yung dikit? Ano puti? Ano yan? Ay, delikado yan.
Ayan, uh, Toto, alis ka dyan. Hindi ka bagay dyan.
Ano mo asawa?
Sakit mo naman.
Yung asawa daw, yung asawa. Ito ba no?
Eh, ito pa rin yung asawa.
Ito man no?
Sama ka.
<laughs> Wala asawa.
So, ayan, magandang gabi na sa ating lahat. Mag-start na po tayo. Kakain muna and then next natin yung mga susunod na program. At siyempre, i-welcome natin si Tita Iles. Dito po sa harapan, uh, Ate, Tita. Samahan ka ng dalawang maglangga dito.
Ay, grabe si Tita.
Ayan. Dong, dito kayo, Dong. Pagunitin na. Diyan. Ah, dyan, dyan. Ano yung kamera ko, kanang dako ang kamera kay Dindot na. Ayan, uh, Langga Rachel and Dodong Ruel dito sa harap para magandang tingnan. Ay, grabe. Tayo inyong mama. Ayan. <laughs> Ayan, uh, tatanungin ko lang no, si Tita Elis. Taga saan po kayo, Tita? Taga saan po kayo, Tita?
Taga U S.
U S. Hindi, dito sa Pilipinas.
Hindi na taga Legazpi.
Ah, Legazpi. Bicolana. Ayan, Bicolanang Magayon.
Pero na ano, pinanganak ako sa Naga. Doon ako lumaki.
Ah.
Ang mother ko lang ay taga Legazpi.
Okay. Pinanganak si Tita Elis sa Naga and then mother niya sa Legazpi. Tapos, Galing siya ng U S. Welcome sa Kubo. Ayan. So, palakpakan po natin. Uh, isang karangalan po, no, nating lahat, lalo na kay Roel and Rachel, na isa sa mga iniidolong uh, sponsor ng uh, member ng uh, The Golden Hearted Titas ay makarating dito sa Kubo, di ba? So, welcome po tita dito, and sana mag-enjoy ka sa ilang araw na pananatili mo dito sa Daet. Ayan. Di nga, sigurado.
Sobra, sobrang saya.
Diba?
Sobrang warm welcome talaga.
Ayan, so uh, hihingian ng mensahe dahil nandyan lang lahat ng mga ano natin, no? Morales family. Ayan, grabe si Nanay Susan Mutanaw, oh. Yaw, taranaw, uy. Gwapuhan ka na ako, te. Tutok mo gagmayo na ko. Ala. <laughs> O, di ba? Ah, na, Nanay Susan, Titay, Nanay Maring, ah,
Nay Mariching.
uh, Ate Amor. Ayan, nasa na si Mario? Mario!
Ay, si Mario.
Baka sa... Mario! Huwag sirigan ipatabi mo kay Amor. Bakit ikaw yung nandyan?
Iniiwan-iwan mo man si, si Susan.
Ay ano na tayo?
Okay lang yan, dito lang naman eh.
Dito ka, dito ka, dito.
So, pag yan yung asawa nyo, diri day kay, diri day kay. Kung kay diha. No? Pag dito yung asawa nyo, tabihan nyo. Halika dito, mami. Iya.
Paparinig ka lang eh.
Sumisigway. Gusto mo talaga tabihan ka.
Uy, ikaw, tabi mo yung asawa mo.
Hindi naman.
Para walang magbablog sa inyo.
Patay negosyo natin yan. <laughs> So, ayan, sino kaya ang una-una nating uh, hinga ng ano, message? So, bago po tayo mag-start, no, uh, mag-pray muna tayo. Uh, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo. At tayo po ay manalangin para po sa ating opening prayer. Ayan. Panginoon, idinudulog namin sa inyo ang aming uh, mga sarili sa gabing ito. Uh, gabayan niyo po kami, Lord. Bigyan niyo po kami ng uh, kagandahang kalooban at kaisipan na mapagtagumpayan po namin ang programang ito. Maraming salamat din po, Lord, sa lahat po ng mga taong ginamit mo para maipagpatuloy po namin ang aming mga misyon sa araw-araw, lalo na po sa aming uh, kasama na si Roel of Malalag and Rachel Morales. Salamat din po, Lord, sa lahat ng biyayang ipinagkaloob niyo sa amin, sa malusog na pangangatawan na binibigay niyo po sa amin, at sa kaligtasan po na ipinagkaloob niyo sa amin sa araw-araw na misyon namin. Ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, upo na yung may mga upuan. So, siyempre, sila sila tita.
Ay, baka malaglag yun ha.
Huwag mo itapon.
Kita ihahagis ba o bibitawan lang?
Huwag, huwag. Bibitawan lang, huwag ihagis.
Okay, okay, klaro, klaro.
Taas mo, itaas mo lang, itaas mo, itaas mo.
Taas mo. Yan.
Yan.
Huwag mo ihagis, bitawan mo lang.
Tama, tita.
Okay. One, two, three, go! Bitaw!
Ganto ka, konting-konti yung pasensya ko.
Ay!
Ganto-ganto
Ano yun pag ano? Oh, okay, okay.
O, ganyan, kailangan masalusin ng dalawang ano lang ito.
Ay!
Oh. Pwede ba maraming ilaglag?
Ha? Ay, pwede daw bang marami ilaglag?
Ikaw, ilaglag mo sa akin, san libo ah.
Oh,
Oh, top, top! Music, maestro!
Isa-isa lang, tita, di ba?
Ah,
Okay.
Isa-isa lang.
kembot mo.
Isa-isa lang ba? Isa-isa? Okay, isa-isa. Si Toto. Di ba kabilo si Toto?
Yeah.
Lala.
One.
One, two, three.
Dali ka dyan.
Okay na?
Ah, go.
O, ibaba mo yung kamay mo. Diyan.
Baba mo.
Ah, okay na.
Yan, sa baba yung kamay mo.
Ganito lang level ko ah.
Ah.
One, two, three.
Wala. Oh, choy choy choy.
Next, next.
Tininining.
Next, next. Next na, next.
Justin na.
Justin, ikaw na.
Okay, doon ako sa isang libo, five hundred lang yun eh.
Ah, okay.
Dito dyan.
Punta ka doon kay Manolo.
Eh, pantay lang yan ah. Pantay lang. Basta, one, two.
Kuya, puro.
Yan, baba lang, baba.
Okay, one, two, three.
Nanginginig na.
Yeah! Ah, wala, wala.
Nasa baba na, nasa baba na.
Nakaabang ko.
Nasa baba na.
Bro, marami pang chances.
Ah.
Ah, next.
La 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 la.
Kaya,
Sayo mo na, galing-galing mo na.
Sayo mo na, sayo mo na ano.
Sabay ganon.